Cupid at Psyche. Noong unang panahon, may hari na may tatlong magagandang anak na babae. Ang pinakamaganda sa tatlo ang bunsong si Psyche. Labis siyang hinangaan at sinasamba ng kalalakihan. Sinasabi nilang kahit si Venus, ang diyosa sa kagandahan, ay hindi makapantay sa ganda nito. Nalimot na rin ng kalalakihan na magbigay ng alay sa diyosa. Gayon din ang kanilang templo ay wala ng mga alay, naging marumi at unti-unti nang nasisira. Lahat ng papuri't karangalan dapat sa kanya ay napunta na lahat sa isang mortal. Nagalit si Venus at inutusan niya si Cupid, ang kanyang anak, upang paibigin si Psyche sa isang nakakatakot na nilalang. Hindi na niya naisip ang maaaring maidulot ng kagandahan ng dalaga sa kanyang anak. Agad tumalima si Cupid at hinanap ang nasabing babae. Umibig siya kay Psyche nang nasilayan niya ang kagandahan ng dalaga. Tila ba napana niya ang kanyang sariling puso. Gayunman, hindi naganap ang inaasahan ni Venus. Hindi umibig si Psyche sa isang nakatatakot na nilalang o kahit kanino. Ang isa pang nakapagtataka ay walang umibig sa kanya. Kontento nang pagmasdan at sambahin siya ng mga lalaki, subalit hindi ang ibigin siya. Ang kanyang dalawang kapatid na malayo ang itsura sa taglay niyang kagandahan ay nakapag-asawa na ng hari at namumuhay ng masaya sa kanyang palasyo. Naging malungkot si Psyche sa kanyang pag-iisa. Tila walang nais magmahal sa kanya. Nabahala ang magulang ni Psyche. Naglakbay ang haring ama ni Psyche upang humingi ng tulong kay Apollo. Hiniling niyang payuhan siya ni Apollo kung paano makahanap ng mabuting lalaking iibig sa kanyang anak. Lingid sa kaalaman ng hari, naunang humingi ng tulong si Cupid kay Apollo. Sinabi niya ang kanyang sitwasyon at nagmamakaawang tulungan siya. Kaya sinabi ni Apollo sa hari na makapangangasawa si Psyche ng isang nakakatakot na nilalang. Pinayuhan niya ang hari na bihisan ng pamburol si Psyche, dalhin siya sa tuktok ng bundok at iwan ng mag-isa. Doon ay susunduin siya ng kanyang mapangasawa na isang halimaw, isang ahas na may pakpak. Labis na kalumbayan ang bao ng hari sa kanyang pagbabalik sa palasyo, subalit agad pa rin siyang tumalima sa payo ni Apollo. Ipinag-utos niyang bihisan si Psyche ng pinakamaganda niyang damit. Pagkatapos niyang mabihisan si Psyche, Ipinabuhat ng hari ang anak na parang ihahatid sa kanyang libingan papunta sa tuktok ng bundok. Habang naglalakbay sila, nagluluksa ang lahat sa maaaring mangyari kay Psyche. Sa kabila naman ng mabigat na sitwasyon, buong tapang na hinarap ng dalaga ang kanyang kapalaran. Dapat noon pa ay niyakan na ninyo ako. Ang taglay kong kagandahan ang sanhi ng panibugho ng langit, sumbat sa kanyang ama. Pagkatapos nito ay pinaalis na ni Psyche ang kanyang mga kasama at sinabing masaya niyang haharapin ang kanyang katapusan. Naghintay si Psyche habang unti-unting nilalamon ng dilim ang buong bundok. Takot na takot siya sapagkat hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Patuloy siyang tumatangis at nanginginig sa takot hanggang sa dumating ang malambing na ihip ng hangin ni Zephyr. Inilipad siya nito at inilapag sa isang damuhang parang na kasinlambot ng kama at ipinahalimuyak ng mababangong bulaklak. Napakapayapa ng lugar na tila nawala ang lahat ng kanyang kalungkutan. Natulog siya sa kapayapaan ng gabi. Nang magising si Psyche sa tabi ng ilog, natanaw niya sa pampang nito ang isang mansyon na parang pinatayo para sa mga Diyos. Nagmasid-masid siya at labis ang kanyang pagkamangha sa kagandahan nito. Yari sa pilak ang ginto, ang mga haligi at ang sahig ay napalamutian ng mga hiyas. Nag-aalinlangan niyang buksan ang pinto subalit may tinig na nangusap sa kanya. Pumasok ka, para sa iyo ang mansyong ito. Maligo ka, magbihis, at ihanda namin ang piging para sa iyo. Kami ang iyong mga alipin. Wika ng mga tinig. Nalibang si Psyche sa mansyon. Kumain siya ng masasarap na pagkain. Buong araw siyang inaliw ng mga musika ng lira at ng mga awitin ng koro na hindi niya nakikita. Maliban sa mga tinig na kanyang mga kasama, nag-iisa siya sa mansyon. Subalit, sa hindi maipaliwanag na dahilan, batid niyang sa pagsapit ng gabi ay darating ang kanyang mapangasawa. Isang gabi ay kinausap siya ng masinsinan ng lalaki. Binalaan siyang may panganib na darating sa pamamagitan ng dalawa niyang kapatid. Darating ang iyong mga kapatid upang magluksa sa lugar kung saan ka iniwan. Subalit huwag na huwag kang magpapakita sa kanila sapagkat magbubunga ito ng matinding kalungkutan sa akin at kasiraan sa iyo.
Kinabukasan, narinig ni Psyche ang pananangis ng kanyang mga kapatid. Labis na naantig ang kanyang damdamin sa kanilang pagluluksa. Nais niyang ibsan ang kanilang kalungkutan at patahanin sila sa pag-iyak, hanggang sa maging siya ay umiiyak na rin. Kinagabihan ay inabutan pa siya ng kanyang asawa na umiiyak. Sinabi ng lalaki na maaari na niyang makita ang kanyang mga kapatid, subalit mahigpit pa rin ang kanyang pagbabala. Sige, gawin mo ang iyong ninais, subalit parang hinahanap mo ang sarili mong kapahamakan. Nanaisin kong mamatay ng 100 beses kaysa mabuhay na wala ka sa aking piling. Pagbigyan mo lang ang kaligayahan kong muling makapiling ang aking mga kapatid. Nang pumasok na sila sa mansyon, labis na pagkamangha ang naramdaman ng magkapatid. Sila ay nakatira sa palasyo, subalit walang kasing ganda ang mansyon na ito. Nag-usisa sila kung sino ang napangasawa ni Psyche. Tulad ng kanyang ipinangako, inilihim ni Psyche ang tunay na pagkatao ng asawa. Nang matapos ng pagdalaw ng kanyang mga kapatid, dumakot si Psyche ng mga ginto at hiyas upang ibigay sa kanyang mga kapatid. Ipinahahatid niyang muli ang mga kapatid kay Zephyr. Labis na pangingimbulo ang naramdaman ng mga ate ni Psyche sa kanya. Ang kanilang kayamanan ay hindi maihahambing sa kayamanang kanilang nakita sa tahanan ni Psyche. Binalot ng labis na inggit ang kanilang puso na humantong sa pagpaplano nila sa ikapapahamak ng kanilang bunsong kapatid. Noong gabi ring iyon, muling kinausap ng lalaki si Psyche. Nagmakaawa siyang huwag na muling patuloyin sa kanilang tahanan ang kanyang mga kapatid. Tandaan mong hindi mo na ako makikitang muli kapag binali mo ang iyong pangako. Bawal na kitang makita, pati ba naman ang mahal kong kapatid? Kinabukasan, muling dumalaw ang dalawang kapatid na may nabuo ng malagim na balak sa kanilang bunsong kapatid. Nag-usisa sila ng nag-usisa hanggang malito na si Psyche sa kanilang mga pagsisinungaling. Napilitan siyang sabihin ang katotohanang bawal niyang makita ang mukha ng kanyang asawa at hindi niya alam ang anyo nito. Ikinumpisal ng magkapatid na alam na nila noon pa ang asawa ni Psyche ay isang halimaw batay sa sinabi ng orakulo ni Apollo. Nagsisisi sila kung bakit nila ito inilihim kay Psyche. Binuyo nila si Psyche na dapat na niyang malaman ang katotohanan bago mahuli ang lahat. Mabait lamang daw ang kanyang asawa ngayon, subalit darating ang araw na siya ay kakainin nito.
Takot ang nangibabaw sa puso ni Psyche sa halip ng pagmamahal. Ngayon lamang niya napagtagni-tagni ang katanungan sa kanyang isip, kaya pala pinagbabawalan siya makita ang itsura ng kanyang asawa sapagkat halimaw ito. Kung di man ito halimaw, bakit ito hindi nagpapakita sa liwanag? Magkahalong takot at pagkalito ang naramdaman ni Psyche. Humingi siya ng payo sa kanyang mga kapatid. Isinagawa na ng nakakatandang mga kapatid ang masama nilang balak. Pinayuhan nila si Psyche na magtago ng punyal at lampara sa kanyang silid. Kapag natutulog na ang kanyang asawa, sindihan niya ang lampara at buong tapang niyang itarak ang punyal sa dibdib ng asawa. Humingi lamang daw si Psyche ng tulong at nasa di kalayuan lamang ang dalawa. Kapag napatay na ni Psyche ang asawa, sasamahan siya ng kanyang mga kapatid sa pagtakas. Iniwan nila si Psyche na litong-lito. Mahal na mahal niya ang kanyang asawa, subalit paano kung halimaw nga ito? Nabuo ang isang desisyon sa kanya. Kailangan niyang makita ang itsura ng kanyang asawa. Sa wakas, nang mahimbing nang natutulog ang lalaki, patiyad na naglakad si Psyche patungo sa pinaglagyan niya ng punyal at lampara. Kinuha niya ang mga ito. Sinindihan niya ang lampara. Dahan-dahan siyang lumapit sa kanyang asawa. Laking ginhawa at kaligayahan ang nag-uumapaw sa kanyang puso nang masilayan niya sa unang pagkakataon ang itsura ng kanyang asawa. Hindi halimaw ang kanyang nakita, kundi ang pinakagwapong nilalang sa mundo. Nang madapuan ng liwanag ang kagandahan ng lalaki, ay tila ba mas lalong tumingkad ang liwanag ng lampara. Sa labis na kahihiyan at kawalan ng pagtitiwala, lumuhod siya at ibinalak na saksakin ang sarili nang akma na niyang itarak ang punyal sa kanyang dibdib. Nanginig ang kanyang kamay at nahulog ang punyal. Ang panginginig ng kanyang kamay ay kapwa nagligtas at nagtaksil sa kanya. Sa pagnanais niyang pagmasdan ang kagwapuhan ng kanyang asawa, inilapit niya ang lampara at natuluan ng mainit na langis ang balikat nito. Nagising ang lalaki at natuklasan ang kanyang pagtataksil. Lumisan ang lalaki nang hindi nagsasalita. Sinundan ni Psyche ang asawa subalit paglabas niya, hindi niya nakita ang lalaki. Narinig na lamang niya ang tinig ng asawa. Ipinaliwanag nito kung sino siya talaga. Hindi mabubuhay ang pag-ibig kung walang tiwala. Si Cupid, ang Diyos ng pag-ibig. Siya ang asawa ko. Ako na isang hamak lamang ay hindi tumupad sa aking pangako sa kanya. Mawawala na nga ba siya sa akin ng tuluyan?
Ibubuhos ko ang bawat patak ng aking buhay upang hanapin siya. Kung wala na siyang natitirang pagmamahal sa akin, maipakikita ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal. At sinimulan ni Psyche ang kanyang paglalakbay. Sa kabilang banda, umuwi si Cupid sa kanyang ina upang pagalingin ang kanyang sugat. Isinalaysay niya sa kanyang ina ang nangyari. Nagpupuyo sa galit si Venus at lalong sumidhi ang pagseselos niya kay Psyche. Iniwan niya si Cupid nang hindi man lang tinulungang gamutin ang sugat nito. Determinado si Venus na ipakita kay Psyche kung paano magalit ang isang diyosa kapag hindi nasiyahan sa isang mortal. Patuloy na naglakbay si Psyche at pinipilit na makuha ang panig ng mga Diyos. Siya ay palagiang nag-aalay ng marubdob na panalangin sa mga Diyos, subalit wala sa kanila ang nais maging kaaway ni Venus. Naramdaman ni Psyche na wala siyang pag-asa sa lupa o sa langit man, kaya minabuti niyang magtungo sa kaharian ni Venus at ialay ang kanyang sarili na maging isang alipin. Sa ganitong paraan, ay umaasa siyang lalambot din ang puso ni Venus at huhupa rin ang kanyang galit. Nagbabakasakali rin siyang naroon sa kanyang ina si Cupid. Niya, sinimulan na niya ang paglalakbay. Nang dumating si Psyche sa palasyo ni Venus, humalakhak nang malakas ang diyosa. Pakutya niyang tinanong si Psyche, "Nagpunta ka ba rito upang maghanap ng mapangasawa? Tiyak kong ang dati mong asawa ay wala nang pakialam sa iyo, sapagkat muntik na siyang mamatay dahil sa natamong sugat kumukulong langis na dulot mo. Isa kang kasumpa-sumpang nilalang. Kailanman ay hindi ka magkaroon ng asawa kung hindi ka daraan sa butas ng karayom." Sinabi ng Diyos na natulungan niya si Psyche sa pagsasanay. Ibinuhos niya sa harap ni Psyche ang isang malaking lalagyan ng puno ng iba't ibang uri ng maliliit na butong pinaghalo-halo niya. Inutusan niya si Psyche na bago dumilim, dapat ay napagsama-sama na niya ang magkakauring buto at agad lumisan ang diyosa. Tinitigan lamang ni Psyche ang malaking tumpok ng mga buto. Napakaimposible ng ipinagawa sa kanya ng Diyos. Ngunit nasa ganitong pagmumuni si Psyche nang pagmasdan siya ng mga langgam. Kung ang mga mortal at immortal ay hindi naawa sa kanya, hindi ang mga maliliit na nilalang. Nagtawag ang mga langgam ng kanilang mga kasama at sinimulan ang kanilang pagbubukod-bukod ng mga buto. Agad natapos ang gawain.
Pagdating ni Venus, hindi siya nasiyahan sa kanyang nakita. Sinabi niyang hindi pa tapos ang mga pagsubok ni Psyche. Binigyan niya si Psyche ng matigas na tinapay. Sinabi rin ng Diyosa na sa sahig siya matulog. Inisip ng Diyosa na kung pahihirapan at gugutumin niya si Psyche, maubos rin ang nakaiinis nitong ganda. Samantala, tiniyak ni Venus na hindi makalalabas si Cupid sa kanyang silid habang pinahihilom nito ang kanyang sugat. Nasisiyahan si Venus sa magandang takbo ng mga pangyayari. Kinaumagahan, isang mapanganib na pagsubok ang ipinagawa ni Venus kay Psyche. Pinakukuha niya si Psyche ng ganitong balahibo ng mga tupa sa tabi ng ilog. Ang mga tupa ay mababangis at mapanganib. Nang makarating si Psyche sa ilog, natutukso siyang tumalon at magpalunod na lamang upang matapos na ang kanyang paghihirap. Huwag kang magpakamatay, hindi naman ganoon kahirap ang ipinapagawa sa iyo. Kailangan mo lang maghintay ng tamang panahon upang makakuha ng gintong balahibo ng tupa. Pagsapit ng hapon, ang lahat ng tupa mula sa malalabay na halaman ay magtutungo dito sa ilog upang magpahinga. Magtungo ka sa halamanan at doon ka kukuha ng gintong balahibong nakasabit sa mga sanga. Sinunod ni Psyche ang payo ng halamang nasa tabi ng ilog. Umuwi siya sa kaharian ni Venus na dala ang mga gintong balahibo ng tupa. <gasps> May tumulong sa iyo? Sumbat ni Venus kay Psyche. Hindi mo ginagawa ang mag-isa ang mga pinagagawa ko sa iyo. Hindi bale, bibigyan kita ng pagkakataong patunayan na sadyang mapagkunwari kang may mabuting puso at magaling. Itinuro ni Venus sa malayo ang itim na tubig ng talon. Binigyan niya si Psyche ng prasko at pupunuin ito ng itim na tubig. Nagtungo si Psyche sa ilog ng Styx. Nakita niyang malalim ang bangin at mabato. Tanging may pakpak lamang ang maaaring makaigib ng tubig. Sa lahat ng kanyang pagsubok, ito na ang pinaka-panganib. Tulad ng inasahan, may tumulong kay Psyche. Isang agila ang dumagit sa praskong tanga ni Psyche at lumipad malapit sa talon. Pagbalik ng agila, puno na ang itim na tubig ang prasko. Hindi pa rin sumusuko si Venus sa pagpapahirap kay Psyche. Ayaw niyang magmukhang tanga sa harap ng madla.
Ipinagpatuloy niya ang pagpapahirap sa kawawang mortal. Binigyan niya si Psyche ng isang kahon na paglalagyan niya ng kagandahang kukunin ni Psyche mula kay Proserpine, ang reyna sa ilalim ng lupa. Inutos ni Venus na sabihin ni Psyche na niya ito sapagkat napagod siya sa pag-aalaga ng kanyang anak na may sakit. Katulad ng mga nauna, agad tumalima si Psyche, dala ang kahon. Tinalunton niya ang daan papunta sa kaharian ni Hades. Tinulungan siya ng isang tore na nagbigay sa kanya ng detalyadong hakbang patungo sa kaharian sa ilalim ng lupa. Una, kailangan niyang pumasok sa isang butas na lagusan patungo sa ilalim ng lupa sa tabi ng ilog ng kamatayan. Kailangan niyang sumakay sa isang bangkang ang bangkero ay si Charon. Kailangan niyang bayaran ng pera si Charon upang siya ay makatawid at makikita na niya ang lansangan patungo sa palasyo. Sa pintuan ng palasyo, may nagbabantay na isang asong tatlong ulo. Kapag binigyan ng cake ang aso, ito ay magiging maamo at papayag na magpapasok sa palasyo. Nagawa lahat ni Psyche ang ipinaliwanag ng tore. Pinaunlakan din ni Proserpine ang kahilingan ni Venus. Agad nakabalik si Psyche ng mas mabilis pa kaysa kanyang pagbaba. Gayunman, nasubok muli ang karupukan ni Psyche sa paghahangad niya ng karagdagang kagandahan upang umibig muli si Cupid sa kanya. Natukso siya na kumuha ng kaunting ganda sa loob ng kahon. Nang buksan niya ito, tila walang laman, nakadama siya ng matinding panghihina at agad. Sa mga panahong ito ay magaling na si Cupid. Sabik na siyang makita ang kanyang asawa, subalit ibinilanggo siya ng kanyang ina. Mahirap bihagin ang pagmamahal, kaya humanap si Cupid ng paraan upang makatakas. Nakita niya ang bukas na bintana at doon siya nakatakas. Nahanap niya agad si Psyche malapit sa palasyo. Agad niyang pinawi ang tulog ng asawa at agad sinilid ang gayuma sa kahon. Bahagya niyang tinang ng kanyang busog si Psyche upang magising. Pinagalitan niya ang kanyang asawa dahil sa pagiging mausisa nito na humantong muli sa kanyang Sinabi niya magtungo si Psyche sa kanyang ina at ibigay ang kahon at dito na magtatapos ang pagpapahirap ng kanyang ina. Masaya nagtungo si Psyche sa palasyo samantalang si Cupid naman ay lumipad patungo sa kaharian ni Jupiter.
Ang Diyos ng mga Diyos at tao. Hiniling niya na tiyaking hindi na sila gagambalain ng kanyang ina. Pumayag si Jupiter. Nagpatawag si Jupiter ng pagpupulong ng mga Diyos at Diyosa kasama na si Venus. Ipinahayag niya sa lahat na si Cupid at Psyche ay pormal nang ikasal at wala nang dapat gumambala sa kanila, maging si Venus. Dinala ni Mercury si Psyche sa kaharian ng mga Diyos. Dito inabot ni Jupiter kay Psyche ang ambrosia, ang pagkain ng mga Diyos, upang maging mortal. Naging panatag na rin si Venus na maging manugang ni Psyche sapagkat isa na itong diyosa. At kung maninirahan na ang manugang sa kaharian ng mga Diyos, hindi na muling magagambala si Psyche sa pagsamba ng tao kay Venus. Ang pag-ibig at kaluluwa ay nakatagpo sa likod ng mapait na pagsubok sa kanilang pagsasama ay hindi na mabubuwag kailanman.